Isa na namang motorcycle adventure ang aking isi-share sa inyo. Ngayong araw ay magfo-food trip lang kami ni Mami. Pupuntahan natin ang isa sa mga bagong bukas na coffee shop sa may Binangonan, Rizal. May overlooking view ng Laguna Lake, preskong hangin, at syempre, mawawala ba ang masasarap na pagkain? Isama mo na rin ang kanilang masarap na kape. Minsan talaga ay nagra-rides kami ni Mami at pumupunta kami sa iba't ibang coffee shop para sa bagong experience at quality time na rin namin bilang mag-asawa. Kaya tara at isasama ko kayo sa Grace Hill Cafe na matatagpuan sa Binangonan, Rizal.
Good afternoon mga kapatid. At ngayong tanghali, kasama ko si Mrs. sa ang ating back ride. Magki-quick gala lang kami sa may Binangonan, Rizal. May bibisitahin lang kaming coffee shop. Ang pangalan niya ay Grace Hill Cafe. Napakaganda ng view. Kaya tara mga kapatid, simulan na natin tong motorcycle adventure natin. Let's go! Dito na tayo sa may Tikling. Kapag ka dumiretso ka rito sa may bandang kaliwa, pagkatapos ng rotonda, paakyat na yan ng Antipolo. Pero since Binangonan tayo pupunta, dito tayo, sa kanan tayo going to Binangonan. Dito na tayo sa may SM City Taytay. Ito naman sa may kanan, going to Taytay Market. Yan, marami kayong mabibili na mga murang damit. Maraming tiyanggian dyan eh. Angono Rizal na tayo mga kapatid. At etong sa may gilid natin, ito na yung SM Angono. As per dun sa may page ng Grace Hill, ang ipipin daw muna natin is yung Dunkin' Donut Pambog, Binangonan. Tas from Dunkin' Donut, saka na tayo mag right turn. Hanapin lang muna natin yung Dunkin' Donut. Dunkin' Donut.
Okay, nakita na namin yung Dunkin' Donut dito sa may left side. Then from dito, magra-right turn daw kami. Hanapin namin yung may nakalagay na Welcome to Barangay Mahabang Parang. Yun. May nakalagay din naman pala na Grace Hill this way. Yan. Ito yung palatandaan nyo mga kapatid. Tapos, nag-Google Map na ulit ako. Pinin ko na yung Grace Hill Cafe mismo. And 6 minutes as per Google Map, nandun na tayo. 2 kilometers at parang puro pataas na to. Kaya let's go, diretso lang. Grabe yung mga pataas na yun. Medyo nakakaba lang kasi merong truck sa unahan kaya kailangan alalay lang yung takbo. Tapos kung magko-commute lang kayo, dun sa may nilikuan natin, yung sa may arko ng Mahabang Parang na barangay, meron tricycle terminal doon na pwede kayong sumakay tapos sabihin nyo lang sa may Grace Hill kayo at alam na ng mga tricycle driver yun. Hindi ko lang alam kung magkano yung pamasahe, pero yun nga, sa mga gustong pumunta at magko-commute lang, pwede naman. Tapos if ever, hindi rin naman kayo maliligaw rito kasi may mga ganito, may mga signage kung saan yung Grace Hill Cafe, and for sure na makikita nyo naman yan kung kayo yung nagda-drive. Ito pa isa, natatakpan lang ng tricycle pero ayan, may signage, Grace Hill Cafe. Dito may nakaabang na sa inyong staff ng Grace Hill. Tatanungin kayo kung pag Grace Hill ba kayo, tapos itatawag nila sa taas siguro kasi parang pang one way lang yung daan nila eh. Para ma-inform nila na bawal muna bumaba kasi may pataas. Ayan o. Ang tarik nun! Eto pa. Ang tarik nun! Doggy! Ayan na. Doon sa may gitna meron ding staff na nakaradyo rin sila. Tama nga naman na dapat abisuhan nila yung nasa taas kasi hindi talaga kakayanin kapag may nagkasalubong na four wheels dito. Tapos ayan oh. Grabe ang paahon oh.
<laughs> Yun, dito po ba, sir? Ayun. Palaban ako sa pahon ah. <laughs> Thank you, sir ah. Grabe. Ito na. Magandang tanghali po. Let's go. Welcome to Grace Hill Cafe. Yan ang parking ng motor. Saan po parking ng motor? Tapos maglalakad na lang po packet doon. Alright, dito na tayo. Park lang muna tayo ng motor. Dito na tayo ngayon sa may Grace Hill Cafe and nagpark na rin kami rito sa may parking area nila. Mami. Ayan, tapos makikita nyo, ayan yung Grace Hill Cafe. Tapos ito yung lalakarin namin. Puno na raw kasi yung parking space dun sa may taas. Ito kasing Grace Hill Cafe, meron din silang mga resort. Kaya nagamit na yung parking area sa taas. Tapos grabe yung ano rito, oh. Yung view. Panalo. Mamaya check natin kasi doon pag nandun ka na sa may cafe, mas kita mo 360 degree yung view ng Laguna de Bay. <laughs> May nagrereklamo na rito mga kapatid. <laughs> Napapagod na raw siya. Di bale, may reward ka naman mamaya, kakain tayo ng masarap. Date na lang namin kayo mga kapatid pag nandun na kami sa may coffee shop mismo. Umorder na kami ni Mami ng mga pagkain at bago tayo maglibot dito, kain na muna tayo at dami natin gutom. Di pa tayo nag-lunch. Kaya kain na muna bago namin kayo ilibot dito. Tapos, habang naghihintay ka ng order mo, may free wifi sila rito. <laughs> Uy, yan na pala, ang bilis. Ayun o, siya.
Asan yung hazelnut?
<laughs> Okay, thank you. Ito yung hazelnut nila para kay Mami. And ito naman yung sa akin. Ano na ulit mga akin? Almond? Roasted almond. Ayan. Ang bilis ah. Ang bilis ng order namin. Sip muna tayo ng coffee while hinihintay pa yung mga ibang order natin. Sarap, sarap. Masarap yung kape na na-order ko.
Yan si Mami. Inuupakan na yung pasta. <laughs> Ito yung in-order namin na chicken alfredo. Tikman mo na, Mami. Naiya ka pa. Yun, no. Ang lasa.
Masarap.
Ha?
Masarap.
Yun. Approve. Approve. Tikman din natin kung approve naman sa panlasa ko. Masarap nga. <laughs> Sulit. Itong pasta pa lang yung natitikman natin, ha. Hintayin pa natin yung mga in-order namin. Coffee, masarap. Pasta, masarap. Kain na muna tayo.
Yun lang order namin. <laughs>
Ano? Umorder din kami ng pansit na akala namin good for two. Ito yung order namin mga kapatid, oh. <laughs> Ayan. Mami, kainin mo ah. <laughs> Ito yung mix ng bihon sa kanton tapos may bagnet. Siguro mga 4 to 5 person.
Alin? Hmm.
Marami talaga siya mga kapatid. Good for 4 to 5 person siguro to. Depende na lang sa mga kakain. Tara at titikman din natin tong pansit, bihon at kanton nila na may bagnet. Ito rin yung mga iba pa namin in order. Yung chicken tenders na may fries, tapos carrot cake. Ang kulang na lang sa in-order namin is yung pizza. Mami, hindi mo naman sinabi, mukbang pala yung gagawin natin dito. <laughs>
Ano?
O, tikman mo na yung pansit. Kamusta?
Masarap.
Ayun. Masarap din yung pansit mga kapatid. Ito ano ah, honest review lang to.
Wala pa tong ano, kalamansi.
Masarap talaga siya. At magmumukbang muna kami ni Mami. <laughs> Tapos na kami sa pagkain ni Mami. Itatry naman namin tignan yung view dito sa may second floor nila. Bale yung second floor nila is for viewing lang. Hey, Mami. Hey. Ah, meron pa pala dun sa labas. Ayan mga kapatid, sa may first floor nila, may daanan doon. Tapos kung gusto nyo mag dining sa labas, ayan. Tapos kung may mga kasama kayong bata, meron din silang playground. Pwede rin sa mga isip bata. Mami, maglalaro ka ba?
Later.
<laughs> Ito yung view dito sa taas.
Ito yung hotel.
Dito naman sa may kabilang side, ito naman yung view. Ito yung resort na isa sila rin yung owner. Yung City on a Hill Private Villas. Ayan. Ito yung view dito ng Laguna Lake. Tapos kapag puno na rito, dun yung parking. Diyan kami nanggaling kanina. Tapos meron sila ritong sikat na pang photo op, yung pakpak ng angel. Marami ng picture si mami dyan. Ayan o. <laughs> Kota na sa picture. <laughs> Maganda, maganda yung view dito mga kapatid. Tapos nakaka-relax yung lugar kasi mahangin, tas malamig.
Dito kami ni Mami sa may second floor and tapos na tayong kumain. Pagdating sa pagkain, masarap yung food nila.
Sarap.
Lahat ng in-order namin is sulit.
Medyo mahal lang. Ng konti lang.
Oo, konti lang naman pero kasi ang quality saka yung lasa, panalo naman, sulit naman.
Sulit din.
Then sa place, maganda yung view niya. 360 ng Laguna Lake. Tapos malamig, mahangin, tapos nakaka-relax din. Although may mga tao, syempre, hindi naman maiwasan yon lalo na restaurant siya at coffee shop. All in all, maganda talaga yung pwesto nila, yung location nila, 360 degree na view ng Laguna Lake, and yung kape. <laughs> Panalo rin yung kape, sulit.
Sulit.
Tapos tignan mo yung view namin dito sa likod, oh. Akalain mo bang nasa Binangonan lang kami? Tignan mo yung nasa likod, oh. Bago lang pala to, tong coffee shop na to. Nung March.
Mga March lang din.
Etong March lang nagbukas at ngayon ay August. Pero hindi ko alam kung kailan ma-upload to, ah. <laughs> Basta i-upload natin sa YouTube natin to. Mami, isang smile muna dyan. Yan, masaya na naman si Mami kasi busog at busog din ang view.
Ang tagal na.
Ayan, oh. Ayan, ang ganda, oh. Eto, at pabalik na kami ni Mrs. sa may parking area. At dito ko natatapusin ang aming video, ng maikling video dito sa Grace Hill Cafe. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace, yo!
Peace.
You know.
Gutom na uli.
<laughs>